Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa. Una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ng pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, sa panahon ng Kwaresma, ginugunita natin ang pagsara ng kabanata ng misyon ni Kristo alang-alang sa ating kaligtasan, ang kanyang kamatayan sa krus. Mababasa natin sa banal na aklat na minsan sa kanyang pangangaral, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Wasakin ninyo, gibain ninyo ang templong ito, at sa loob ng 3 araw, muli itong maibabangon, muli itong magagawa." Kaya doon, nabigla yung mga Hudyo. Sino bang taong ito? Itong templong ito, ginawa ito ng ilang taon ng ating mga ninuno. Ipagiba niya, ipawasak niya, at ibalik niya. At muling mabuo sa loob lamang ng 3 araw, mga kagabay. Batay sa ating pananaliksik, batay sa ating pag-aaral, ang tinutukoy ni Jesus na templo ay hindi ang templo ng Jerusalem, hindi ang istruktura ng simbahan, ng tahanan ng Diyos. Ang tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang sarili, ang kanyang katawan, na noon ay ilang araw na lamang na ialay niya, ibigay niya bilang kabayaran ng ating pagkakasala, ang kanyang pagkapako sa krus. At ito ay napagtanto ng mga Hudyo, ng mga Romano, nang namatay si Jesus at nagkaroon ng tinatawag nating upheaval, pagkagulo. Nawasak, nagkaroon ng kidlat, ng kulog, ng masamang panahon. At 3 araw matapos yun, muling bumangon si Jesus mula sa mga patay. Resurrection. Alam niyo, mga kagabay, Ito sa atin, hindi naman tayo masyadong magaling. Wala naman tayo, hindi naman tayo isang theologian, hindi tayo isang pari. Pagkaraniwang, ika nga, nanampalataya, naniwala, nananalig tayo sa Panginoon. At tayo ay paulit-ulit na nagbasa sa pagdating ng ating Panginoon. Unang pagdating, pangalawang pagdating. Ang unang pagdating naganap na. Binalik-balikan na lamang natin na nagsimula sa kanyang kapanganakan sa Bethlehem o sa Belen, kapanganakan, at nagwakas sa kanyang muling pagkabuhay. At ngayon nga, ang nagiging sagisag ng tagumpay ng misyon ni Jesus alang-alang sa ating kaligtasan ay ang kanyang kamatayan. Ayon nga sa Eskriptura o sa banal na kasulatan, ipinako sa krus, namatay sa krus si Jesus. Inilibing, ngunit tatlong araw muling nabuhay. Ang krus, may kasabihan ng krus ay kahirapan, pagpakasakit, sakripisyo. Ngunit hindi ito dapat. Ang krus, sagisag ng tagumpay. Sapagkat ang krus na ito, dito nagpapakita sa pagkatunay na Diyos at tunay na tagapagligtas ni Jesus. Sa ating buhay, anuman ang mabigat nating problema, anuman ang hamon sa buhay natin, anuman ang nagpapahirap sa atin, yan ay ang ating krus. Hindi ba pagka tayo, halimbawa, ama tayo, sinuway tayo ng ating mga anak, hindi tayo respeto ng ating mga anak, malimit natin sasabihin, "Kalbaryo talaga kita, anak. Krus talaga kita, anak." So, ang ibig sabihin ng krus, pagpakahirap. Ngunit, tanggapin natin ang ating krus. Tulad ni Jesus, ipako, magpapako tayo sa ating krus. At tayo ay magtagumpay. Sapagkat ang krus, para sa ating mga Kristiyano, para sa naniniwala na nagsampalataya kay Jesus na tunay na Diyos na naging tao, ang krus ay sagisag ng tagumpay, hindi sagisag o simbolo ng pagkagapi. Lagi natin titingnan ang krus at ang nakapako sa krus. At huwag natin isipin na ang pagkapako na yan ay isang pagkatalo.
Yan ang dapat nating magiging inspirasyon. Ano man ang darating sa ating hamon sa buhay, ganoon kabigat ang problema natin, sakit, kahirapan, kakulangan sa pera, problema sa pamilya, problema sa hanap buhay, yun ay ating krus. Sikapin natin na malampasan natin. Pasanin natin ang ating krus. Tularan natin ang ating Panginoon. Sapagkat sinabi ni Jesus, ipinangaral ni Jesus, sa sino mang nais sumunod sa akin, itakwil ang sarili, kunin ang krus, pasanin at sumunod sa akin. Ang ibig sabihin, buong tiyaga, buong tapang na tanggapin natin ang ating krus. Nang sa ganun, darating ang mga pagkakataon, darating ang sandali, ang krus na yan ang magiging tuntungan natin sa ating tagumpay. Huwag nating isipin ang bigat ng pasanin natin krus. Tularan natin si Jesus na duguan na ilang beses na nadapa, tumayo hanggang sa nakarating sa kanyang kalbaryo, hanggang sa siya ay pinako sa krus, hanggang sa siya ay muling nabuhay sa krus na yan. Lagi natin sa ating kahirapan, sa ating mga sakripisyo, sa ating mga hahamon sa buhay, lagi natin titingnan ang krus na yan. Gawin natin inspirasyon na ang krus na yan, napakabigat, halos hindi na makaya, kinakaya ni Jesus. At tuluyan siyang nagpapako sa krus na yan. Ngunit yan ay ang tagumpay ng kanyang misyon alang-alang sa ating kaligtasan. Ang mga bagay na ito ay magugunita natin sa panahon ng Kwaresma. Sapagkat ang panahon ng Kwaresma, ang pinakatampok na kabanata dito ay ang kanyang pasyon, paghihirap, kamatayan na ngayon ay ito nga sa susunod na buwan, sa darating na Abril, muli natin gunitain ang kanyang pagkapako sa krus. At ito nga yung kanyang huling kabanata sa kanyang unang pagdating ng Panginoon. Ipapaliwanag lamang natin kung ano ang ibig sabihin ng pagdating ng Panginoon. The Lord's coming. Yung unang pagdating, tapos na yun. Balikan natin mula sa kanyang kapanganakan hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. At ngayon ay nasa langit siya, nakaluklok sa kanan ng Ama. Yun yan ang unang pagdating. At ang kanyang pangalawang pagdating ay dadarating pa. Yung sinasabing Huling paghatol, the final judgment, huling paghatol ng ating Panginoon sa ating buhay man tayo o patay sa kanyang pangalawang pagdating, na walang nakakaalam at walang nakakaalam kung kailan at paano darating. Ngunit tiyak na darating at dapat natin paghandaan.